Hi guys! So welcome po sa ating channel, sa Ate Sheryl Housewife. So ngayong video po is magpe-flex ako ng mga items na chinek out ko po sa Shopee. Okay. Una nga po is itong, okay, women's pants. Women's pants, ayan. So women's pants po, so garterized siya with tali. Yung tela niya mga sisi ha, ayan, stretchy. So tamang kapal, very comfortable suotin ito. May mga choices tayo dyan. Okay, colors. May pocket yan ha, ayan. Okay, ang ganda nito mga sisi ko ha, very comfortable suotin. Okay, ito naman yung color yellow. Ayan siya. Okay, so ito guys ha, again, very comfortable suotin to mga mi ha. Okay, so plain color. Again, marami po tayo dyang available na uh, colors. And then, meron din tayo dyang choices na sizes. Cotton yung kanyang tela, tamang kapal. Ayan. Bali guys, yung link po is nandiyan lang sa basket ha. Okay. So, dyan sa left side. Okay, pindutin nyo lamang po kapag may nagustuhan kayong items na piniflex ko. Okay, so next natin is yung pang men's pants naman po. Sa men's pants naman po mga miha, marami po tayo dyang available na iba't ibang okay, pants na pang lalaki. So, itong sample ko is ano to, um, okay, black straight. Okay, black straight siya ha, ayan siya. So, meron din tayo dyan light blue straight and denim blue straight. Meron din tayo dyan ibang, ano ha, ibang, ibang pants po ha, hindi lang ganito. So, itong ating black uh, straight po ha, makapal yung kanyang pinakatela. Cotton yung tela niya, hindi to denim ha. Cotton, so may pagka-stretchable siya. Ayan, color black. May pagka-stretchable yan mga sisi ko. So, next natin mga miha, so ito pala. Okay, so for kids naman, pang babae. So, three pieces yan mga sisi ko ha. Kasi yung dalawa is uh, nasuotan ng aking anakis. So, cotton yung tela niya. Ayan, tamang kapal. Stretchable siya mga sisi ko ha. Okay, so three pieces yung mga miha. Okay, so tapos yung pinaka design niya is very cute pa. Ayan siya. Kung kayo is may mga baby, okay, boxer. Ayan, ang three girls cotton boxer panties. Ayan siya guys ha. Super cute nito. Sobra ko rin ito nagustuhan. Okay. So, ang kagandahan kasi dito, very comfortable to suotin ng ating anakis. Boxer panties po siya. Tamang kapal, hindi siya makapal ha. Okay, stretchable siya. So, meron tayo dyang choices na sizes mga mi. So, pili na lang kayo ng pinaka-sizes. So, true to size siya guys ha. Okay mga sisi ko, so next natin ang ating bra. So, sa bra po natin guys ha, okay, cotton siya mga sisi ko. So, sa bra po natin, pang ano lang to ha, small size. Okay, hindi to pwede sa mga biggest size. Ayan siya. Hindi siya, again, hindi siya pang biggest size ha. Okay, pang small size lang yan. Okay, again, cotton. So, nine wire. Okay, nine wire siya mga sisi ko ha. Ayan.
Okay, so adjustable strap din siya mga sisi ko. Meron tayo dyan choices ng colors ha. Meron tayo dyan choices na one piece, two pieces, and then three pieces. Very comfortable suotin kasi yung kanyang uh, ano, is cotton, soft cotton mga mi. Ayan, ito ha, pang teenager ha. Hindi pwede ito sa mga mami na katulad ko. Ayan siya guys. Kung nagustuhan nyo again ha, so ang mga link po is nandyan sa ating basket ha. Click nyo lamang po yan sa pinaka left side. Ito mga mi ha, mga sisi ko ha, is push up bra pala siya ha. Ayan. Again, push up bra, seamless push up bra po siya. Okay, next natin na mga mi ha. So ito naman po. Okay, napakaganda ng panty nito guys. Okay, so bali yan is three pieces yung ma-receive nyo ha mga mi ha. Again, three pieces po ha. Cotton siya. Okay, ang ganda ng tela niyan mga miha, cotton, as in. Very comfortable suotin ha. Okay, ang ating high waist full panty hanggang sa pinakapuson niyan. Okay, makapal siya mga sisi ko, hindi to manipis ha. Okay, yung pinaka-quality niya is quality, mall quality siya. Okay, meron tayo dyan choices na set. Okay, depende po sa gusto niyo kung ano-anong gusto magkakasamang color. So, plain color lang yung mga sisi ko ha. Again, makapal, very comfortable suotin ha. Kasi cotton yung kanyang pinakatela. Okay, very comfy to mga sisi ko suotin. Ito naman guys, so ito guys, pambahay para sa inyong mga asawa. Okay, ayan. Sa mga anakis nyo or asawa nyo, pambahay. So, dyan guys, nakabundle yan ha. Okay, meron tayo dyan, okay, five pieces and then ten pieces. Yung pinaka-quality ng kanyang tela is cotton spandex. Okay, cotton spandex siya mga sisi ko ha. Ayan. Okay, may pagka-stretchable siya ha. Hindi siya masyadong stretchy-stretchy. Ganyan siya. Very comfy siyang suotin. Talagang pambahay. Lalong-lalo ngayon is sobrang init ng panahon. Marami po tayo dyan choices na design ha. Depende po sa gusto niya design, sa nakabundle po siya. Itong aking sample po is bundle sando combi siya. Yung pinaka-variation niya. Kung gusto niyo ganito, pinaka-design niya na cotton spandex yung kanyang tela. Okay? Pambahay para sa inyong anak or sa inyong asawa. Okay, next natin. Okay, next naman natin mga miha. So, eto pala. Okay, super nice to mga sisi ko ha, for women. Cotton, stretchable siya mga sisi ko ha. Okay, so ito guys is fit ito sa small hanggang medium. Ayan. So, dito po mga madam ha, small to medium or twenty-six to thirty waistline. Ayan siya guys. So, meron din tayo dyan choices na design ha. So, ito guys ha, ang ating shorts for women. Okay? Very comfy, uh, comfy siyang suotin. six pieces na ganito. Yung variation ng hawak ko is six pieces na floral. Meron tayo dyan tulip, blossom, clover, and okay, daisy. Ayan. So, kung anong gusto nyong pinaka-design.
So, ayan mga sisi ko ha. So, next naman po ang ating panyo. Ayan. Panyo mga sisi ko ha. Okay, so marami po tayo dyan choices na design. Kung anong gusto nyo design mga sisi ko ha. Yung ano niya is cotton ha. Cotton yan mga sisi ko ha. Kaya absorbent po yan ha. Okay, yung sizes nito is forty-three centimeters by forty-three centimeters. Okay? So, meron tayo dyan pang babae. Meron tayo dyan pang lalaki. So, meron din tayo dyan choices na six pieces and then twelve pieces. Okay. Ayan siya guys. Cotton siya mga miha. Ang ganda ng panyo at napakamura lamang po niya. Okay, pwede nyo rin siya pang benta-benta kung kayo is may tindahan. Ito mga mi, ang ganda rin itong um, tote bag na to. Super nice as in. Makapal po yung kanyang pinakatela. Ayan. Sobra ko itong nagustuhan at saka ito ay gamit na gamit ko kapag ako is um, umaalis. Okay, kasi marami ako dito na ilalagay. Maganda yung kanyang pagkakatahi. Ayan siya mga sisi ko. Okay, maganda again na ang kanyang pagkakatahi. Okay, so ang ating tote bag, pwede rin tong school bag. Ayan, travel bag. Okay. Yung sizes niya mga miha is thirty, uh, thirty-seven centimeters by thirty point five centimeters by one centimeter. Okay, super nice to ha. Meron tayo dyan choices na colors. So, ayan siya mga sisi ko. Ang ganda. Pang school bag, pwedeng pwede. Or pang uh, travel bag. Marami po kayo dyan mailalagay mga miha. Ayan. Ang ganda. Pwede rin ano to, pamalengke nyo. Ayan. Ayan. So again, okay. So yun lang mga aking ipinalex na mga items. Kung may nagustuhan kayo mga items guys, again, so ang link po is nandyan lang sa screen ng ating video ha. Nandyan sa left side. So may basket po yan. So pindutin nyo lamang po yan. So lalabas na po, lalabas na po yung mga pinalex ko. Then pag may nagustuhan kayo, pag pindot nyo, pag click nyo po is may da-direct po kayo sa Shopee. Ayan. Okay, so mapupunta kayo sa Shopee ha. Okay, so pwede ba kayo dyan makaless ng voucher? Okay, yan guys. Sana may nagustuhan po kayo. Thank you so much po.